Hi guys! Magandang umaga po sa inyong lahat. Ipapakita ko po sa inyo ang bigay ng aming kapitbahay na si Ate Diding saka si Kuya Jude. Kilala nyo na siya guys kasi lagi kong kasama si Ate Diding. Doon sa video ko na in-upload din, yung namasyal kami. Ayan guys, ang isa ko pang pamangkin si Kenneth. Hi Ken! Siya ang aking taga-edit ng video. <laughs> O Ken. <laughs> Ayan guys, ang aking pamangkin din si Nonoy, bagong dating. Kasi napanaginipan niya daw si Papa, dadalawin niya sa puntod. Hi Noy! Ayan guys, ang aking isang pamangkin din, <laughs> si Nonoy Cyril. Ayan guys, yung binigay sa amin ng aming kapitbahay na mabait, si Ate Diding saka si Kuya Jod. Ayan. Lagi nila kaming binibigyan guys, kahit sa kung ano man, halimbawa may birthday yung anak niya.
Hing nagkaya si Ate Linda.
Basta kahit sinong may birthday sa kanila, saka kapag halimbawa nag-aano sila ng merienda, yun lagi niya akong binibigyan.
Dala si Puchi.
Ang bait-bait nila sa amin. Maraming maraming salamat Ate Diding saka Kuya Jod sa bigay niyo po sa amin.
Hingay nabayo si Puchi.
Thank you talaga te saka Kuya. Guys, di na ako bibili ng sabon na mabango kasi ayan ang daming binigay sa amin nila Kuya Jod saka ni Ate Diding, pati itong lotion, pati itong kape, o di ba? Saan ka pa? Tipid na naman ako ngayon.
Hing
Kasi di na ako bibili. Ating husgahan guys mamaya, kakainin namin. Itong chocolate. Natawa pala ako dito guys. Kasi nilagay ko kaagad sa loob ng rep. Yun pala pang display. Akala ko chocolate pa rin. <laughs> Now, nawaw mali ako dun eh. Ayan guys, buksan natin ating husgahan ang chocolate.
Nyari kaya ni. Urating babae dyan, ano.
Bibigyan ko si Mama guys. Siya yung unang papatikimin ko kayong dalawa. Hmm, ang sarap.
Ayan guys, binigay ni nanay din kanina. Malunggay. Gagataan ko siya.
Ay, Ren, bili kayo ng grape.
Ayan guys, si nanay nagbibenta sa amin ng grapes.
ninety pesos lang.
Pasok ka, Nay!
Sige, pasok na ako.
Ayan guys, ang kanyang tinitinda. Ayan oh, grapes. Magkano yan, Nay?
Uh, ninety pesos.
Upo ka muna, Nay.
Sa November ko.
Ayan, si nanay guys. <laughs> Andito na naman si nanay. Bibilhan namin siya ng grapes. Magandang umaga po sa inyong lahat. Welcome to my channel.
eighty. Sampo.
Ayan na, Ate Linda.
Alin dyan? Ito?
Ikaw, bahala ka. Alam ba dyan, Nay? Hindi ko yan, ano.
Ewan ko. Hindi ko alam ito eh. <laughs> Parehas lang naman yata ito na yun.
Nay, salamat. Bye-bye.
Very welcome.
<laughs> Ayun na guys, pauwi na si nanay. Ayan guys, nagtitinda uli si nanay ng sangkis yata. Sangkis ba yan, Nay? Ayan oh, ang lalaki. Sigurado matamis yan.
Yes.
<laughs> Ayan pa guys, so ang dami niyang tinitinda ni nanay oh. Kanina grapes, ngayon yan na naman oh. <laughs> Ano na, mamaya?
Ayan na.
Oo.
Supot pa.
Mm-mm. Ingat ka, Nay.
Ano ko lang para ano mapicturan ko.
Mabigat oh, ingat ka.
Oh, sige.
Kaya mo ba? Oo.
Oh, oh, uwi na ako.
Ayan guys, so paalis na si nanay.
Bye-bye.
Bye-bye, Nay.
Bye-bye.
Ayan po si Shell. Nagbebenta sa akin ng damit.
Ipakita.
Una si nanay, sumunod si Shell. Yung kapitbahay din namin to.
Buklatin pa ba?
Guys. Ayan.
Ito, te.
Oo. Bibilhin ko yan, guys. <laughs> O yan, Shell, di ba?
Oo, te.
Oo. O yan, gusto ko yan.
Lagi.
Oo.
Ito, te, bagay sa'yo kasi mga ano, stretchable to, te.
Oo. Oo. Di ba, det yan ba, det? O, tapos yan. Yan tatlo na, Shell.
Yung isa, hindi wag na, te.
Alin?
Yung isa, wag na.
Oo. Yung maliit, wag na yan na lang, Shell. Yung tatlo, ha?
Sige, te. Salamat, te.
O, sige. Salamat din, Shell.
Salamat.
Oo. Ayan, guys. <laughs> O, sige, Shell. Bye-bye. Salamat din. Oo. Ayan na, guys. Na-display ko na. Ayan. Ito din si Miggy, yung aking inaanak. Yung binyag din. Pakita ko pala sa inyo, guys, ang aking tinanim uli na gabi. Ayan na, guys. So, ang aking mga tinanim na gabi. May umuusbong na siya na dahon. Ayan.
Ayan. Ang dami ng bulaklak ng sili. Ayan guys, yung talong na tinanim ko. May bunga na rin pala siya. Ayan o. Oh. Ito. Tutubo ba yan, Ate Lindang ano? Sayote. Ito pala guys, so may sayote kami oh. Ewan ko kung tutubo to. Pero ayan oh, may <laughs> ano na siya. Diyan lang tinanim ni Ate Linda. Ayan din ang aking bawang. Ito pa. Saka yung nagtanim din pala ako ng ano eh, tanglad. Ayan. May dahon na kaagad guys, so malaki na naman. Ayan guys, yung bunga pala ng upo. Wala eh. Mamamatay ata yan eh. Pero marami pa siyang bulaklak. Ayan oh. Ayan pa. Saka ayun guys pala. May dalawang ano, bunga. Ayan oh, malaki na yung isa. Ayan siya. Hmm, nakakatuwa. Dito ko lang siya guys pinagapang sa hagdanan. Ito yung aking kalamansi. Kaso hindi pa bumubunga eh. Ito pa pala guys yung isa ko pang talong. Oh. Kaso hindi pa to nagbubunga eh. Puro bulaklak lang siya. Ayan. Ang aking malunggay din.
Ayan guys, so bulaklak. Puro bulaklak yung talong ko. Ito pala guys, yung tinanim ko rin na kangkong oh. Ayan na siya, madami-dami na din. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa panonood sa aking channel. God bless everyone. Bye.